Guys, good day. This is your Mr. 981. It's Mareng Mar Vlog. So let's go somewhere. Punta tayo kina Brenda. Kasi magdi-day is day 6 na. Or day 5 na kanyang pinapagawang pool. So let's have an update. Punta na Sunday. Ito sa. Yeah. So let's go. Joke lagi.
Slowly.
Gabi eh. We're here na and tapos na pa sila maghakot pala. So puntahan natin yung ano natin, yung pinapagawa talaga ng pool. The pool area of Brenda Mage, day 5. Ewan, day 5, day 5, day 5 siguro kasi ang post ni Brenda kanina morning. Kanina pala, day 5. So, ang post naman ni Uyong at ni Ivy kay day 6. Ano ba siya? Sino bang totoo? <laughs> Pero doon ako kay ano, kay Brenda kasi siya talaga nakakaalam. So, it's day 5. At ang grabing gwapo, guys.
Hapon.
Kabot taga Butuan, no?
Oo.
Kumagwapo ba eh? Yan, mga taga Butuan bumisita sa farm ni Brenda. Are we gonna miss Brenda? <laughs> We gonna miss Brenda. Brenda Mrs. Butuan. Kay Agay! Katong kuan nagbutuan show me, luoy kay siya kay nakuhanan sa bangko. <laughs> Na tagtugan. So let's try, let's see anong update. So let's go. And nandito na tayo sa day 5 na pinapagawa ni Brenda. So kita nyo naman nag-ano siya doon, namunyag og tanom. So slightly yung mga trabahante natin nag-ano pa kasi ang init.
Yo, yo, yo.
Ay, init kayo no. <laughs> So ayun, yung mga trabahante natin. Yung iba kasi nag-ano pa kasi nag-rest kasi ang init talaga. So resume sila mamaya. Ayan, ito yun ang flooring natin. Ganda ng flooring natin. Pack, ah, diba? And this is the pool. Wow, sarap ng pool, oh. The pool area, ayun. Ah, kasi sabi ni Brenda, yung pool daw, gusto siya mataas, kaya pinadagdagan niya. Ito naman mababa para ganun. Para ang pag-overview. Maano ba kung dyan kapag ano sa pool, after mo maligo, magaganyan ka naman, di ba? So para makita mo mataas din dito yung drainage. Especially doon kasi pasuba. So pag ano ganun mo sa edge, makikita mo yung ano dito ka mag chill chill, maglalagay ka diyan ng mango shake, ng beer or ng tea. So tsaka mag ano la. Dato nag sila, dato nag unload. Dato nag sila naghakot. Ah, dato para sa kabila yung ano natin. Ayan. So yan na may kabilya na.
Wonder ko kung duwa man eh. So ito ang jacuzzi. Ito ang 2 feet. Yun ang saan maano, di ba? Ang mabangko. Yan. Diba, mga late upload ito kaya kita ninyo yung mga upload nila doon. Sa atin, ibang version naman yung Marimar ang pag, ano. Ayan. So, lo excited na. Ang ganda na talaga tignan ng pag nakikita nila. Pero, ang dami palang papeles na <laughs> kailangan. Nung pumunta kami kahapon sa CDO, natagalan kami sa taxi kasi hinintay namin si Brenda. So, kinausap pa rin niya, may kinausap sa taga-munisipyo. It's from Minro or the Municipal Environmental Natural Resources Office is Minro. So parang meron silang pinag-usapan ni Brenda. I don't know the specific topic nila. Basta it's all about parang one of the requirements para sa pool. <laughs> Sabi ni Brenda, hindi ko na tutuloy, private ko na to. Ay, ginawa ko. Ang dami talaga requirements pag ganito. So sa lahat ng magpo-pool dyan, <laughs> ano talaga, fulfill all the requirements. <laughs> Kaya para walang hassle. Talagang yun talaga nakaka-hassle talaga na pag ganito. So it's konting pool naman, it's one pool naman, hindi naman to maramihan or madamihan. So one pool lang siya para sa ano. Dito talaga event area mo mas siminto niya para mawawas ang pita. Yun, naghahakot na sila. Doon pala ina-unload yung ano pag-deliver kasi pag doon dineliver, mas easy access, mas ano siya, malapit siya kaysa doon sa ano sa parking area. So dito mas malapit siya. Hindi pa sa tatawid ng ano ilog. Pero same kung same lang sila ng distance pero mas hassle doon kasi tatawid pa sila ng ilog. So may tulay-tulay pa ba? Yun oh, yun mga hakot nila na mga gravas. Gravas ba natin ito or buhangin? Let's try. Ayan, be. Ay, hindi ko nakita. Saan na dong? Yuta na dong? Ay, balas. So, ngayon pala no, we are celebrating Independence Day sa lahat ng mga single strong woman, independent strong woman out there. Congratulations, we are same. We are single, we are strong. Whatever happens, whatever the problems that we encounter and challenges that we strikes us, we are still standing beautifully. <laughs> Kaya congratulations sa lahat ng mga single out there. Kaya ko, so sa lahat ng mga ano nasaktan at pinapalaya na lahat ng mga ano ng kanilang yung mga ex nila, yung mga asawa nila, mga jowa, whatever. Congratulations, happy Independence Day sa lahat. Sa lahat ng ating mga OFW out there, ng mga Pinos dyan sa ibang bansa, lahat ng mga Pinoy out there. Happy Independence Day. Ipag-continue po natin iwagayway ang bandila ng Pilipinas. Make us proud every day. Ah! <laughs> Ayan, so happy Independence Day. And sa lahat din naman nagse-celebrate ng kanilang ano, fiesta, kapistahan ngayon. Kasi bukas, kapistahan po ni San Antonio de Padua, yung mga ano nila diyan, San Antonio. Happy, happy fiestas po sa inyong lahat. Ayan. Sana po may mag-invite sa amin. <laughs> Kami po yung taga-kain at taga-entertain ng mga videoke videoke. So, magaling po kami dyan. Kaya please i-invite nyo kami. <laughs> Charot lang. Ayan na ang ating pool again. This is na, ano siya, 5 feet daw siya. Pero feeling ko, mas maganda yung suggestion ni Brenda na 4 feet na. Kasi 4 feet kasi is very friendly. Very friendly sa lahat ng mga maliligo. Kasi mag-chill-chill lang, mag-standing lang. Kasi chill-chill lang dito na place, no? Yung magligo, di mag-swim, chill-chill. Kasi yung iba, gusto nila mag-slide, gusto magtalon-talon, magtalon-talon ganito. So bawal po dito ang talon pag-slide kasi is chill-chill vibes lang dito. So yung 2 feet para sa bata lang talaga. Diyan po yung mga ingkuranan, pwede mag ano, higda-higda. Jacuzzi out din naman para sa mga gusto ng warm water kasi magkakaroon kami ng volcano dito sa ilalim at doon kami kukuha ng warm water. <laughs> Charot lang. So yan doon. So dito naman ang drainage. Ayan, pa-circle po yan kasi alam niyo naman pag gumaganon, yung mga nag-spill-spill yung mga water. So doon sila na mag-occupy. So para lahat ng water na maano dito, doon, i-ano sa drainage, dito siya pupunta. Ayan. Dito na drainage at doon sa ilog pupunta ang water. So may mga absorb absorb naman, mag-absorb absorb ng water naman dyan sa gilid. So okay lang yan. Diba? So we are very excited that malapit na matapos si Mama Sita ang ating four girl. Ang kaya itong foreman. Ayan. Diba? So, excited na everyone for our pool. So, dito tayo sa ayan. Ay, Ginoo ko. Ayan na! I love Hinaguan. Ayun. Ay, Ginoo ko. Tsada ba dami? Ayan. Jacuzzi, excited na maghumol-humol diya or magbabad. So go uncle, our traba handles. Ayan. Dito naman sa flooring. Ay! Ginoo ko. Ayan, dito yung mga sands and gravel na naman. Alam niyo naman, naka-standing na dito. Yan, naka-standby lang sila dyan kasi pag magmi-mixing na dyan, may mix doon, may ibubuhos, di ba? So I think wala pang ano na din, hollow blocks. Kulang pa din na hollow blocks. Good. So let's go to bahay muna, guys.
Yan guys, Rhea is cooking. She's doing her vlog. Abangan niyo sa kanyang vlog kung ano ang niluto niya. And ako naman kumain ako, nag-fried ako ng egg. Dahil wala nang ano, ulam. Ito na lang so. Ito naman, mas maganda kasi ito pakain sa pusa eh. Hindi kaysa itlog, di ba? So, mas kumakain ng pusa sa fish kaysa itlog. So, naluto na ko ng itlog para ito, pampa, ano ng pusa, mabahog. So, meron din tayo ang ginamos, sa paborito ng lahat. This is a ginamos salad lang siya. O nilasang ginamos. Yan. So, meron siya mga ganun mga lapak.
Yeah.
Marag back to baking lagi kagay, dai.
Ganahan ko baking gid akong ganahan sa tinuod lang kaysa sa mga katong sa una nga kakanin.
Ah, oo. Cooking o nana.
Baking na akong ganahan karon.
Sad. So, let's eat. So, dito naman sa ilog, naglabas sila. And, konti lang mga tao dito sa ilog, guys. So, let's. Thank you for watching.